Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Matthew chapter 17, verses 10 to 13. Kapatid, paano mo malalaman kung ang dumarating sa buhay mo ay nakabubuti o nakasasama? Maraming dumarating sa ating buhay. Mga tao, mga bagay, mga pangyayari, mga karanasang sumusubok sa ating kakayahan at katatagan, mga bagay na sumusubok sa ating pagkatao. Sa ating mga nakakikilala sa Diyos, ang ating hangad ay ang makita siya at marinig, at makasunod sa kanyang kalooban. May mga pagkakataong nakikita o nalalaman natin kaagad kung ang isang bagay na dumarating sa ating buhay ay nakabubuti o nakasasama. May mga pagkakataon rin naman na hindi natin ito masuri agad ng husto. Dahilan kung bakit hindi tayo nakatutugon ng tama. Kagaya ng mensahe ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Nang tinanong siya ng kanyang mga alagad kung bakit sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na dapat munang dumating si Elias. Sumagot siya at sinabing, darating nga si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. At sinasabi ko sa inyo, dumating na si Elias, ngunit hindi siya kinilala ng mga tao. At ginawa nila kay Elias ang gusto nila. Kaya tulad ng ginawa sa kanya, pahihirapan din nila ang anak ng tao. Tunay nga na may mga darating sa ating buhay na maaaring hindi natin mamalayan kung ito ba ay nakapagpapabuti sa atin o nakapagpapasama. Kung ito ay makapagpapabanal o magdudulot ng ating pagkakasala. Maraming nagaganap sa ating buhay at kapaligiran na gagamitin ni Satanas upang tayo ay linlangin, upang ang ating buhay at pamilya ay wasakin, at ang ating pananampalataya ay gibain. Kaya't napaka-importante na tayo ay lagi nakatuon sa ating Diyos sa pamamagitan ng panalangin, ng paglaan ng oras sa kanyang presensya, upang tayo ay lumago sa pakikinig sa kanyang mga salita at sa pagkilala sa Kanya at sa kanyang mga gawa. Kung tayo ay lumalago sa ating pagkakakilala sa Kanya, anumang dumating sa ating buhay, mas matututunan nating tumugon ng naaayon sa Kanyang kalooban.
Kung tayo ay magkamali o magkulang man, kung sa ating puso ang ating hangad ay makasunod sa kanyang kalooban, makasisiguro tayo na ililigtas tayo ng kanyang awa at pagmamahal. Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share Landas ng Pag-asa. Uli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.